Oh guys, didikit na natin dito sa paa ni Mrs. To. Ito yung in-order natin sa TikTok mga guys. Ito yung ididikit sa paa, itong puti na to. Ito yung ididikit natin dito. Kaya panoorin nyo mga guys. Yan, tanggalin natin. Ito yung dikit. Yan o. Okay na. Ito na mga guys, ididikit na natin. Ito yung nakadikit dito. At ito na yun siya mga guys, oh. Yan. Puting-puti yan ha, wala pang itim yan. Tapos bukas, panoorin natin yung maging resulta pagtanggal natin. Yan mga guys, nakadikit na tayo. Ito namang isa yung idikit natin. Yan. Yan. Ito na ulit, pangalawa mga guys. Ano? Saglit lang, may bibili.
Ano yan?
Ito na mga guys ha. Bukas tignan nyo mga guys kung ano maging itsura rito. Yan. Kamay mo lagyan.
Wala na, nagulog sila.
Okay mga guys ha. Abangan nyo bukas yung ano, bukas yung pagbaklas natin.
Ipakita mo yung pangalan.
Yan, puting-puti yan siya yan. Oh. Yan. Bukas mo, magkulay itim yan. Ang purpose niyan mga guys, para yung mga sakit-sakit na ramdaman mo sa katawan ay mahihigop niya. Kaya magkulay itim yan siya. Parang detox yan eh. Ito yan siya mga guys oh. Yan oh. Yan. Na-order ko to sa ano, sa TikTok mga guys. Abangan nyo bukas ang pagtanggal natin mga guys para makita nyo kinalabasan. At mula nung nilagyan to, itong binti ni Mrs. hindi na siya nagka-cramp. Yung para pinupulikat, nawala na mga guys. Maganda siya, maganda. Kaya nasa inyo kung o-orderin kayo, pero maganda kung mayroon kayo naramdaman sa katawan, mas maganda kung i-try nyo mga guys. Order rin kayo. Sa TikTok ako nag-order niyan. WhatsApp. Yan. Yun mga guys, ito yung nilagyan natin kagabi. Ayan, tatanggalin na natin. Kapit na kapit mga guys ah. Ayan oh. Yan mga guys oh. Ito yung toxic mga guys sa katawan.
Isa, ito pa isa. Kabilaan to mga guys. Ang nilalagyan natin kasi kabilaan yung binti ni Mrs. Kumikirot. Yan, ito pa isa. Itong sa kamay mga guys, nilagyan ko rin kamay niya kasi masakit. Pwede rin pala sa kamay. Yan. Tignan nyo mga guys ang kamay. Kung ano sa paa, yan. Ganon rin sa kamay mga guys. Dahil kumikirot yung kamay niya, nilagyan natin. At itong labas oh.
Tubig-tubig na. Tubig.
Yan mga guys oh. Tutubig. Yan ang nilagay natin kagabi mga guys ah. Ngayon tinanggal na natin. Para makita nyo. In-order natin yan sa TikTok mga guys. Maganda siya. O-order nga ako ulit eh. Kaya what's up?